Dito sa 24 Oras, siksik tayo sa mga balita. Narito ang iba pang dapat ninyong malaman sa lungsod ng Cebu. Inireklamo ang tutong o sunog na kaning nagpasakit umano sa tiyan ng isang mag-anak. Nagmistulang plastic daw ito at hinihinala nilang peke ang bigas. Tulad na inireklamo sa lungsod ng Davao. Maayos na ang lagay at hindi naman na ospital ang mag-anak. Tindera ng jelly roll na hinihinalang nakalason sa 7 residente sa Oton sa Iloilo, wala palang health certificate ayon sa lokal na pamahalaan. Hindi pa tiyak kung magsasampa ng reklamo ang lokal na pamahalaan. Nauna na iginiit ng tindera na malinis ang pagkakagawa ng mga ibinebenta niyang produkto. Nasa ospital pa rin ang mga biktima habang sinusuri ng Iloilo Health Office ang jelly roll. Patay ang magpinsang batang lalaki sa Zamboanga City matapos tamaan ng dengue. Dumarami na rin nagpapakita ng sintomas ng dengue sa 10 barangay sa lungsod. Kaya nagtulong na mga opisyal ng barangay at mga paaralan para maglinis at bawasan ang pinamumugaran ng mga lamok.